Sa bayan ng Tanay sa Rizal, ang mga suso hindi lang kinakain, ipinanggagamot din. Meron pang ang sing laki ng palad na kung tawagin nila, bayuko, at di umano nakapagpapagaling ng hika. Sa mga banidoso at banidosa riyan, caring nyo ba kung ang magmamasahe sa inyong mukha, mga gumagapang na suso? Dito sa Chiang Mai sa Thailand, sa halagang thirty dollars o one thousand three hundred fifty pesos, ang pambato raw nila pagdating sa skin rejuvenation, ang gastropod. Ang mucus slime o ang laway daw kasi ng mga gastropod nagpuproduce daw ng collagen na bitamina sa balat. Epektibo raw pantanggal ng dead skin cells. Sa Japan, dinarayo rin ang snail facial ng spa na ito na kung tawagin nila, Celebrity Escargot. Ang siste, isang oras na paggagapangin sa balat ang suso. Epektibo raw kasi itong moisturizer, nakatatanggal ng wrinkles at peklat sa presyong two hundred fifty dollars kada session o mahigit eleven thousand pesos. Pero dito sa Tanay, sa Rizal, ang mga suso hindi ginagawang pampabeauty ng mga dumagat, kundi ibinobopis.
Gagamitan po natin siya ng tinidor para po matanggal yung laman niya. Kailangan po natin tanggalin yung kinain niya po, yung mga dumi, yung mga dahon na bulok.
Malinamnam siya, lasang karne ng manok na yung makunat.
Para siyang balon-balunan.
Pero hindi lang daw ito panlaman tiyan. Nakakapagpagaling din daw ng anumang karamdaman sa baga. Ang tawag nila sa mga susong ito, bayuko, na nakukuha sa mga tabi ng puno o sa mga sapa sa bundok. Mga bulok na dahon at prutas daw ang kinakain ng mga bayuko. Ang albularyong si Aling Violi, limang taon na raw gumagamit ng bayuko sa panggagamot ng mga pasyente niyang mahihina ang pulmon.
Ako'y nagkuwan din sa matandang albularyo. Ngayon ay ako'y tinuruan. Kumuha kami kapos din sa pera. Ginawa ko ang herbal. Hanggang sa natukuyan ko na sila ng pagluluto.
Nilinisan muna ang bayuko.
Naalis lang yung parang kinain niyang ano, layak.
Sunod na tinanggalan ng laman mula sa shell. Ang laman, paiikutan ng dahon ng oregano.
Importante lang naman dito itong malambot na ito.
Ibinalot sa dahon ng saging at inihaw.
Isang bayuko, dalawang dahong oregano, ayos na ito.
Ang pinaghalong katas ng bayuko at oregano, di umano, mabisang gamot sa hika. Kahit pangaraw sa mga sakit sa lapay at atay. Pero paalala lang po, hindi pa ito siyentipikong napapatunayan. Pero nung minsan daw na nagka-T B o tuberculosis ang anak ni Aling Violi na si Albert, liban daw sa pag-inom sa iniresetang mga gamot ng doktor, pinainom niya ito ng katas ng bayuko na may oregano. At di umano, napabilis ang paggaling niya.
Pagka inom ko po ng bayuko, hindi na po ako hinihingal na tulad nung umiinom ng ano ng gamot bayan. Hanggang ngayon, hindi na po yung sabi nilang may mababay na, hindi po.
Yan ay puro kasabihan lamang or hearsay. Sa Western medicine, actually, wala pang sinasabi na may benepisyong nakukuha dyan. Siguro dahil na sa dala ng kahirapan, wala silang access sa mga gamot or sa mga doktor, talagang siguro naniniwala, maniniwala sila.
Dahil napabalita ito, ang mga dumagat madalas na itong hinuhuli. Si Freddy, kalimitang isinasabay sa pamumundok ang pagkuha ng bayuko na ibinibenta niya ng limang piso kada piraso.
Pag uh, kami, tatlong araw kami nakakuha dyan sa bundok, nag, diyan kami nagtutulog kuminsan. Yung hinahanap lang namin bayuko. Kuminsan isang sako, binababa namin na kuwan. Kuminsan apat kami naghahanap dyan sa bundok na yan. Pag uh, kuwan, daming bumibili naman sa amin.
Isa sa kanyang mga suki, ang hikain na si Rolando. Nabuwanan kung dumayo sa Tanay Rizal, makabili lang nito.
Sabi ko, eh, talagang hindi ko nakakayanin ka ako, no? Talagang mahirap pagka may sumpong. Tapos yung uh, gamot na mga ginagamit ko, eh, medyo may kamahalan. Pero lumilipas lang pala yung pagka nag, ano ka ng uh, nebulizer, you know, ka mga ilang oras lang siguro. Lalo pag nabilad ka sa, ano, sa araw, tapos maalikabok, matindi.
Ipinaluluto ito ni Rolando sa kanyang pamangkin na si Maki. Pinakuluan sa mainit na tubig hanggang nakuha ang pinakakatas nito.
Pag po kumukulo na siya at lumabas na po yung mga laway niya, ito yung mga kulay puti, yun po yung kukunin natin para painom sa mga taong may hika. Sangkalan tsaka.
Ang namuong laway ng bayuko, Sinala at pinalamig at saka ipinainom kay Rolando.
Para malagkit. Pero masarap. Hindi naman talaga nakakaduwal ba na. Kasi kapag ka ininom mo, huwag mo na lang ano yun. Amuyin ba?
Dahil sa lingguhang pag-inom ng katas ng bayuko ni Rolando, di umano, bihira na siyang sumpungin ng hika.
Yung mga gamot, hindi ko na ginagamit ngayon. Ito yung tira pa.
Pero muli, ang aming paalala, ang bisa ng bayuko, hindi pa po napapatunayan ng mga sayantipiko o ng mga doktor. Kaya ang payo nila, hinay-hinay lang sa pag-inom ng katas nito, lalo't mataas ang taglay nitong kolesterol.
Ang danger niyan, maaari kang magkaroon ng sakit sa puso, bumara sa mga ugat mo, pag lagi mong kinakain yan. So later on, magiging sanhi ng uh, heart attack, pwedeng stroke.
Pero hindi lang bilang gamot ang benepisyo ng bayuko sa mga dumagat. Ang bahay kasi ng mga ito, kapag inihilod sa balat, nakakakinis at nakakawala raw ng kulubot. Kapag inihaw at dinurog naman, pwedeng gawing apog para sa nganga. Wala man silang kasing kupad kapag napaglaanan siguro ng panahon upang mapag-aralan ang pakinabang, ang potensyal ng mga suso sa ating kalusugan, pwede raw umarangkada.